Itinaas ng DICT ang bandila ng brain drain bilang isang lumalalang alalahanin para sa sektor ng ICT. Magandang araw, Bacoor. Ito ang Buhay Balita para sa ating bansa. Education Technology o DICT noong Martes, Setyembre 17 ay nagpahayag ng pagkabahala sa pagtaas ng bilang ng mga Filipino Information and Communication Technology o ICT professionals na umaalis sa bansa para sa mas magandang oportunidad. Ang Assistant Secretary at tagapagsalita ng DICT na si Renato Aboy Paraiso sa televised na Bagong Pilipinas Ngayon ay binanggit na ang penomenong brain drain ay nagdudulot ng malaking hamon sa sektor ng ICT ng Pilipinas, dahil maaari itong makaapekto sa paglago ng at potensyal ng inobasyon nito.
Sa iyong palagay, bakit maraming Pilipino ang gusto magtrabaho sa ibang bansa?
Dahil mas mataas ang sahod o kita at mas maraming magandang oportunidad ang binibigay ng ibang bansa.
Ano sa palagay mo ang paraan upang maiwasan na lumipat ng bansa ang ating mga dalubhasa?
Ang kailangan nilang gawin ay pataasin ang sahod at pababain ang ekspektasyon.
Hanggang dito na lamang po. Muli ito ang Buhay Balita na nag-uulat ng impormasyon tungkol sa Bacoor City, Cavite. Legaspi Raymar A., ang tagapagbalita, makatotohanan at maasahan.